Isang dating vulcanizing shop helper, ngayon ay nagmamayari ng pinakamalaking mga vulcanizing shop ng bayan. Yan ang ating pupulsuhan. Pero bago yan, magandang buhay muna Luzon, magandang buhay Visayas, at magandang buhay uh, Mindanao. Isang vulcanizing shop, ang di umano ang pinaka pinagkakatiwalaang vulcanizing shop ng bayan, at yan po ay ang Manong Ading Vulcanizing Shop na matatagpuan lamang dito sa Antiporda Street, Barangay B, dito sa bayan ng Tayug, Pangasinan. Kung ano ang dahilan, ating malalaman. Bakit nga ba? You tell me. Uh, hello sir, magandang araw at uh, magandang buhay po. Kayo po ba si Manong Ading po?
Ako po,
Uh, sir, uh, sino po si Manong Ading bago naging uh, batikang vulcanizer po dito sa bayan ng Tayug?
ako po'y dating nakikipagsaka po sa mga magsasaka. Tatanim po kami ng palay at sibuyas. Hanggang sa nakapag-asawa ako dito sa Tayug, ang biyanan ko po'y may vulcanizing shop. At nag-helper ako. Una, bisikleta po ang ginagawa ko. Hanggang sa tricycle, motor, hanggang sa mga kwan na. Natutura, natutunan ko nang gawin hanggang sa mga malalaki ng gulong.
Uh, mga mga sasakyan po, mga four wheels, uh, bus po, gumagawa po kayo ng bus, truck, ganun po.
Opo, kaya ko na pong gawin.
Gaano na po kayo katagal na vulcanizer po?
Ah, matagal na po, mahigit tatlumpung taon na po.
So tatlong dekada na po. Uh, gaano po kahirap ang maging uh, vulcanizer po?
Ay, mahirap talaga dahil pawis at pagod ang paunan dito. Maghapon kang magbubulkanize, kung minsan matutulog ka na, may manggigising pa. Kaya obligado kang gigising dahil emergency yun.
O, kailangan po nila yung inyong serbisyo, tama po.
Oo.
Manong Ading, ano pa po ang uh, ibang source of income nyo maliban po sa pagbubulkanize?
Wala na po, dito na po talaga ang hanap buhay ko dahil wala naman akong alam na gawain. Ito lang talaga ang hanap buhay ko. Sa awa ng Diyos, nakapundar ako ng mga gamit, paunti-unti, kaya nagsarili na po ako. Dito ko na rin po Tinaguyod ang pamilya ko hanggang sa pag-aaral nila, dito ko na po kinukuha.
Ano po ang sikreto ng Manong Ading Vulcanizing Shop kung bakit mas pinipili ng mga customer?
Kailangan po mahalin mo yung trabaho mo at gawin mo ang tama sa mga customer para babalik-balikan ka nila.
Ah, tamang, ah, tamang serbisyo po at ah, pagmamalasakit.
Opo.
Ah, Manong Ading, ah, bali twenty-four oras po kayong bukas, ano po? So, ibig sabihin po ba noon ay hindi na po kayo natutulog?
Natutulog naman po, pero kung may manggigising, obligado po akong gigising dahil emergency talaga yon.
Nag-a-additional po ba kayo ng charge pagka may customer po kayo sa gabi?
Hindi naman po, pero sila na po ang nagdadagdag dahil alam nila pong gabi, pre, nakakaintindi naman, nakakaintindi naman po siguro sila, kaya dinadagdagan. Pero yung iba naman, walang dalang pira, pinapautang ko na lang po, pero nagbabalik po naman sila para magbayad.
So, ibig sabihin po, talagang ang serbisyo nyo po may kaakibat na pagmamahal at malasakit.
Opo, para makauwi lang po sila na ligtas, ginagawa ko lang po yung kwan, trabaho ko.
May halong pagmamahal, malasakit at seguridad ng kaligtasan ng bawat customer. Yan po ang sikreto ng Manong Ading's Vulcanizing Shop. Kung kaya naman, siya ang pinaka pinagkakatiwalaang vulcanizing shop dito sa bayan ng Tayug. Hanggang sa muli, ako po ang inyong kakuboy na nagsasabing ang buhay ay parang gulong. Minsan nataas, pero mas madalas nasa vulcanizing. Bye-bye!